Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Laang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Kumusta na po ang bawat isa? Sana po ay nagbukas ang linggong ito na meron tayong positibong pananaw at siyempre tayo po ay patuloy na nagtitiwala sa ating Panginoon. Maraming maraming salamat po sa biyaya ng Diyos na binigay sa atin itong nakalipas na mga araw. Salamat din sa ating mga nakasama nitong weekend at saka nung Holy Week. Pagpalain po kayo ng Panginoon. At tayo po ay nagpapasalamat din siyempre sa ating mga program partners at yung pong ating tech team na nagbibigay katiyakan na yung ating programa ay inyo pong mapapakinggan. Kaya isama niyo po kaming lahat sa inyong mga panalangin. Tayo po ay tatalakay ngayon at pag-uusapan natin ang tungkol po sa pag-aalala, worry. Alam nyo, ito'y isang bagay na bilang tao nararanasan natin and in a way, it's good, no? Bakit? Kasi ibig sabihin po nito, meron tayong acknowledgement na hindi natin kayang kontrolin ang mga bagay. Eh pag tayo po ay nagpipilit na tayo ang kumontrol, eh ang resulta talaga, magwo-worry tayo. O kung nilalabanan niyo yung worry, magiging stress naman. Kasi para bang kung ano yung kaya natin, kung ano yung hangganan natin, eh yun ang magdidikta ng stress level natin. Pero yun nga, hindi naman tayo nilagay ng Panginoon sa mundo para magdusa ng worry at saka anxiety. In fact, ang Bible po ay napakaraming tinuturo about worry and anxiety, and definitely, iisa lang naman ang gustong iparating, eh hindi po iyon ang kalagayan na nais ng Diyos para sa atin. Now, tingnan po natin saan ba nanggagaling itong worry or anxiety na ito. Yung pong salitang worry, pag tiningnan natin yung isa sa mga ugat na salita, ang ibig sabihin daw nito is to strangle. No? So, ibig sabihin, para bang sinasakal ho tayo at nahihirapan tayong huminga. Hindi tayo makahinga ng maluwag. No? So, no wonder pala, no, sa Tagalog, hindi ba tayo mga Filipino, pag tayo po ay merong problema, tapos naalis yung problema, hindi ba meron tayong bukang bibig na, ay, parang nabunutan ng tinik. O yan. O kaya, nako, makakahinga na ng maluwag. Yan. So yun pala, yung ating mga sinasabing yon is very consistent with the original meaning of the word. So yun pala talaga ang ibig sabihin, ano, literally, na pag tayo po ay may problema, para bang Kahit yung regular na ginagawa nating paghinga, eh nahihirapan tayo and it basically drains the life out of us. At kagaya po ng aking nasabi, hindi po iyan ang kalagayang nais ng Diyos para sa atin. Kaya nga po, makikita natin sa banal na kasulatan ano po yung mga prinsipyo para ito'y mapagtagumpayan. Ngayon, kaya ho natin gustong talakayin ito dahil ano bang masasamang epekto ng worry, no? Yan. So, kagaya po ng aking nasabi kanina, tingnan muna natin saan ba nanggagaling to. Yung isa po is actually positive, no? Yung pong concern. Meron kang concern sa isang bagay, kaya meron kang pag-aalala, di ho ba? Halimbawa, kunwari, ito madalas mangyari ito, eh, yung bang nakaalis ka na ng bahay, tapos eh, hindi mo maisip ngayon, nabunot ko ba yung plancha? Yan, ako. Ayan na, kung ano-ano na naiisip mo. O kaya, naila ko ba yung pinto? Naisara ko ba yung gate? Ayan. Relate ho ba? Marami kasing ganyan, ano? Yung bang kung kailan nasa malayo ka na, tsaka mo maalala. Nako, oo nga pala. <laughs> Ayan. Ayan po, no? So, paminsan po, ito'y nagdadala ng mga pag-iisip na kung ano-ano. Ay, syempre, kung hindi mo nga naman nabunot yung plancha at patuloy pang na umiinit dun yon, eh magkakaproblema. Kung hindi mo napatay yung kalan, eh talagang magkakaproblema. Kaya, ayan po, meron tayong concern. Kaya po tayo nagkakaroon ng ganung pag-iisip. At hindi naman natin masasabing masama. Bakit po? Dahil hindi naman pwedeng, bahala na. Eh pagka ikaw naman nagbahala na doon, eh baka nga merong aksidente o hindi magandang pangyayari na pwede sanang maiwasan, kaya lang dahil nagwalang bahala ka, ayun, eh naranasan pa. Ngayon, pangalawa, ang isa pang pinagmumulan nito is care, no? Ibig sabihin, may mga taong mahalaga sa atin, we care about them, and minsan naiisip natin sila at hindi natin maialis na sa ating pag-iisip ay nandoon po yung nag-aalala tayo, kumusta na kaya, ano kayang lagay, hindi ba? Pagka yung, kunwari, tayo po'y nandito sa Luzon, tapos nakabalita tayo ng mga bagyo dyan sa may bandang Visayas, o kaya mga taga-Visayas, nakabalita ng merong bagyo dito sa Luzon or maybe in Mindanao, yung bang, paano na kaya sila? Ano na kayang kalagayan? Ayan. O kaya may mahal kayo sa buhay sa ibang bansa. O kaya hiwalay sa inyo. Yung bang iniisip nyo, kumakain kaya ng tama? Ano kayang kalagayan? Saan na malusog ang kanilang kalagayan? Yung mga ganon. So, ibig sabihin, nandoon tayo sa punto na kung saan meron tayong care at saka concern, kaya po meron din tayong pag-aalala. Ngayon, ang isang bagay po na tricky dito, ano, kailan ba nagiging problematic itong tinatawag nating worry? Kasi nga, sinasabi natin in some cases, it's a natural human reaction and we are basically acknowledging yung ating human limitation. Ito po, Ang nagiging problema po rito, pag tayo po ay isa pang letter C, ano, we try to be in control. Ayan. Kasi ang tao po, palaging naiisip natin yung hangganan natin, yung kaya natin, at saka yung pong ating resources. So oftentimes, pag yan po ay lumalampas na sa mga resources natin, kakayahan natin, ang nangyayari po, we end up worrying. No? Bigyan ko kayo ng example. Halimbawa ho, no, from time to time, pag ako'y nagpapagawa ng mga kung ano-anong nasisira sa bahay, eh ako ho'y, nako, pagka ang misis ko natanong niyo, maraming kwento sa ganito. Ako po ay maraming tools sa bahay at medyo nais kong matutong gamitin yung mga tools na yan. So maraming mga nasisirang gamit, marami pong mga items sa bahay na kailangang ayusin. Eh may mga times po na gusto ko namang mag-effort, kaya lang ang problema, eh hindi nga sa lahat ng pagkakataong kaya ko, alam ko, o kaya meron akong kagamitan na angkop para doon. So yan, di ba? So paminsan, hindi ko alam to. So anong gagawin? Hahanap tayo ngayon sa internet. Paano bang ginagawa to? Aba, yan na. <laughs> So yung dating hindi mo alam, alam mo na. Ngayon, ang isang problema, hindi dahil alam mo na, kaya mo na, di ba? O may mga times na tingin mo kaya mo pero wala kayong tools na kailangan para naman ito'y gamitin o maayos. So yun po ang mga nagiging problema ron. Ngayon, kadalasan po, yung pamomroblema mo o yung worry or even anxiety mo sa mga ganong pagkakataon, nagmumula ito dun sa doon sa kaisipan na hanggang dito lang ang alam ko, hanggang ganito lang ang kaya ko, at wala ako nitong ganitong mga kasangkapan. So, eto ho, pag dinala ko naman ngayon doon sa marunong gumawa, may kaalaman, kakayahan, at tamang kasangkapan, nako, kadalasan po maliit na bagay lang sa kanila yon. Ano? Kumbaga, kay maghapon mo ng pinaghihirapang ayusin, tapos pagdala mo doon, sandali lang, tapos na. Sandali lang, gawa na. Nakaka-amaze din, ano? Sa kanila yung problema mo, hindi problema. Bakit po? Eh, meron silang kakayahan eh. So, ang tao, ganyan. Nakakalimutan natin kung ano yung kayang gawin ng Panginoon at hindi natin na ilalagay ang sarili natin kung saan lang tayo dapat. Yan po, dapat ma-realize din natin may hangganan tayo at hindi lahat ng bagay kaya natin gawin, hindi lahat ng bagay ay kontrolado natin, hindi rin lahat ng bagay dapat pakialaman natin. Eh, paminsan po yung yabang natin nasa sarili na natin, so we create itong unnecessary stress. I say unnecessary stress dahil ang Panginoon po ay may mga imbitasyon para sa atin, meron siyang paanyaya na lumapit po tayo sa Kanya, kaya lang nga, kadalasan po, hindi natin ginagawa ito. We try to live independent of God. Now, gusto ko pong maunawaan nyo, no, na sa atin kasi bilang tao, pag tayo po ay nagmamature physically, Ang senyales po o sukatan is if we are transitioning from dependent to being independent. Ganyan po, hindi ba? Paano mo masabi na yung mga anak mo matured na? Hindi ba? Yung dating umaasa sa'yo, yung dating daddy, daddy, mommy, mommy, pakigawa, pakigawa, tulong. Ayan. Makikita mo unti-unti, no? Aba, kaya nang gawin yung dating hindi kaya, yung dating kailangan pa ng tulong, abay, darating yung panahon na sila-sila na gagawa. So, ibig sabihin, nakikita mo yung maturity kasi yung dating dependent, nagiging independent. Yan ang kinasanayan po natin. Now, bakit ko binabanggit ito? Kasi sa spiritual life, kabaliktaran naman. Ano po? Ibig sabihin, may mga times at ilang aspeto sa ating buhay espiritual na ang maturity is not measured by your independence, pero baliktad. It is measured by your dependence on God. So, nasusukat kung paano tayo magtiwala, magdepend sa ating Panginoon. Of course, may mga bagay na kailangan nating ipagkatiwala sa Panginoon. May mga bagay naman na siyempre binigyan tayo ng kakayahan ng Panginoon. We still trust Him, pero tayo po ay binigyan naman niya ng mga kakayahan para gawin ito. So, ibig sabihin, sa Kanya pa rin naman ang galing yung kakayahang iyon, pero yun nga, ang nakikita po natin, the more we acknowledge our limitations, the more dependent we become. So, kaya po mahirap magtiwala pala sa Panginoon kasi ang kinagisnan natin, yung kailangan from dependent, we become independent. Samantalang ang nararapat pala sa spiritual life, from independent, we try to do things on our own, we become dependent on God. Yan pala yun. So, kaya kadalasan po nag-struggle tayo with trusting the Lord. Now, ang problema po, ito ang reaksyon natin pag merong mga pangyayari. No? One, ang gusto po natin is we want to understand the situation. Kadalasan po ganyan. Kung hindi man natin masolusyonan, gusto natin ng paliwanag. Hindi ba naalala nyo sa Old Testament, sa aklat po ng Habakkuk, si Habakkuk was asking God for an explanation. Yung bang ang kanyang katanungan, kasi nung time na yon nasakop sila ng kalabang imperyo, ang kanyang katanungan ganito, Lord, kung mabuti ka, eh bakit naman nangyayari sa amin to? Okay, so sabi niya, isa yan. Pangalawa, kung pinarurusahan mo kami dahil makasalanan kami, etong hindi niya matanggap ang isa, eh bakit naman yung gagamitin mong bansa o imperyo na instrumento mo para parusahan kami, eh mas masahol pa sa amin? <laughs> So imagine mo yon, ano, yung pagtatanong na, Lord, ikaw ba talaga'y in control? Bakit nangyayari ito?
Kung sinasabi naman natin na kasalanan namin at dapat kaming parusahan, ang kanya namang follow-up question bakit naman yung gagamitin mo para parusahan kami, mas masama pa kaysa sa amin, mas karapat dapat pang parusahan kumpara sa amin. So yan po ang kanya mga katanungan. Ngayon, alam nyo, yung mga nag-aaral ng theology, especially yung tungkol sa kasalanan at saka yung problema at saka suffering, ang kanilang palaging pinapaliwanag at binabalanse rito, yung kabutihan ng Diyos at saka yung pagiging sovereign or in control ng Panginoon. Kaya nga, hindi ho ba kung mapapansin nyo, minsan ang katanungan ang Diyos ba talaga ay mabuti? Bakit nangyayari ito? Maybe He is good but He is not in control. O kaya sabihin naman ng iba, maybe He is in control but He is not good. Kasi yung mga pinagdadaanan parang ang hirap i-reconcile. So ganyan ang tao, no? Gusto natin, we demand an explanation from God. Pero kadalasan nga po, hindi naman natin kayang abutin. Sabi nga sa Isaiah 55, God's ways are higher than our ways. His thoughts are higher than our thoughts. So ibig sabihin, kahit naman ipaliwanag sa atin, may mga bagay na talagang hindi natin maiintindihan dahil mas mataas ang kanyang kaisipan. Mas mataas ang kanyang pamamaraan. So hindi natin maabot yun. Ganun po ang sitwasyon doon. Kaya nga, yan ang isa, we want an explanation. Pangalawa, aside from explanation, kadalasan po, we tell God what to do. Yan, isa pa yung problema eh. Yung bang pagnanalangin tayo, instead of submitting to the Lord, we tell Him what we want, how we want it done, when we want it done. Ano yung gusto natin? Paano dapat mangyari? Kailan dapat mangyari? Naku, ganyan, ano? Paminsan ho, pag nagpe-pray tayo, talaga namang, Lord, ngayon po, ngayon na. O kaya, ganito po ang dapat mangyari. So para bang ang nangyayari po, ikinakahon natin ang Diyos sa iisang paraan para sagutin ang ating panalangin, para tugunan ang ating kahilingan. Well, may mga times, mga kapatid, na sasagot ang Panginoon sang-ayon sa ating gusto, sang-ayon sa ating paraan at panahon o timing. Pero tandaan niyo po, ito'y dahil yung ating paraan, panahon at kahilingan ay umayon sa kanyang kalooban. Pero kung hindi, ang responsibility natin ay tayo po ay magtiwala sa ating Panginoon. Ilapit sa Kanya ito. Kaya tingnan niyo po, hindi ba paminsan pagka kayo may mga prayer meetings, prayer groups, binibilang natin yung answered prayer. Okay, tingnan niyo kung papanong kahit tayo po'y nananalangin, sometimes we still want to be in control. Ganito po yan. Di ba may mga listahan tayo ng answered prayer? O kaya, praise God for answered prayers. Okay, ano ho ba yung nililista natin?
Ano yung ipinapatotoo natin? Di ho ba kadalasan yung sinasabi nating answered prayer ay yaon lamang mga panalangin na sinagot sang-ayon sa gusto natin, paraan natin, at panahon natin. Nakita niyo po? Eh, hindi yung bang iba, hindi ba sinagot yon? Eh baka nga sinagot din ng Panginoon. Hindi nga lang sa paraang inaasahan natin, hindi nga lang sa klase ng tugon na gusto natin, pero still, sinagot pa rin ng Panginoon. Yan po'y pagpapakita, mga kapatid, na paminsan, ang binibilang lang nating dapat ipagpasalamat, ipagpatotoo, o kaya i-consider as an answered prayer is anything that aligns with our request, our timing, and our ways, no? Yung pamamaraan. Kaya magandang pagkaisipan to, mga kapatid, ano? Kasi ang ibig sabihin nito, ayan tayo. Kaya paminsan, nagpe-pray na tayo, nag-aalala pa tayo. Bakit? Eh kasi nga, instead of submitting to God and entrusting to God the situation, instead of seeking His will in all we do, instead of praying, Lord, thy will be done on earth as it is in heaven, eh baliktad. Tayo nagsasabi, Lord, ganito, sa ganitong panahon, sa ganitong paraan. So, kaya paminsan nakikita nyo, nagpe-pray na nga tayo, eh alala pa tayo ng alala. Bakit? Eh, mali ang ating attitude sa prayer. Hindi ho ba ang panalangin? Una, it's not about telling God what to do. Yes, we present our request to God, pero hindi po on the premise na baka hindi alam ni Lord, kaya natin kailangan sabihin. Hindi po. O kaya yung panalangin na kulitin natin hanggang makuha natin gusto natin. Ay, alam niyo, delikado rin yun eh. Kung ang Diyos po ang ibibigay sa inyo ay yung gusto natin, dahil makulit tayo, eh matakot ho tayo dahil imagine, tayo na may limitasyon, ididikta sa Panginoon, ipipilit kung ano yung gusto natin. Abay, hindi ho maganda yon. Bakit? Mapanganib nga yun eh. Dahil imagine, kung yung ating kahilingan eh hindi niya kalooban, tas pilit tayo ng pilit, tas binigay sa atin, nako, the best is to submit to God's will. Yan po ang marapat. Kaya isa po yan. Kaya paminsan, even when we pray, ang nangyayari po, napupuno pa rin tayo ng worry, nandoon pa rin yung pangamba. Bakit? Kasi nga, even in our prayers, we try to control God. Sa Matthew 6, no, sabi po roon eh, verse 30 to 34, no, if you go to the passage, I will just summarize the idea. Sabi niya, eh, bakit ba kayo'y namomroblema sa mga bagay na yan? Eh, yan ang laman ng panalangin ng mga taong walang pagkakilala sa Diyos. Ganyan sila mag-isip, ganyan sila kabahan. Sabi niya, eh, kayo'y may ama sa langit na nakakaalam ng inyong pangangailangan, hindi pa man ninyo sinasabi.
So nakita niyo po yun, di pa tayo nananalangin, alam na ni Lord eh. So, ang ibig sabihin, meron siyang tamang katugunan dyan. Ang ating prayer is not to tell God what to do, but to align our hearts to His will, to His heart, to His mind. Para makita natin ano ba yung tinuturo, ano ba yung layunin, ano ba yung kanyang pagkilos. Hindi naman po kasi lahat ng problema pinoproblema eh. Ano po ang ibig sabihin? When you have maturity, yung mga bagay na problema sa iba, sa'yo hindi. Bakit? Kasi may maturity ka eh. Halimbawa, ito, meron kayong gustong puntahan. Ngayon, meron namang sasakyan. Sa isang taong marunong mag-drive, wala nang problema. Bakit? May pupuntahan, may sasakyan, so problem solved. Eh sa hindi marunong mag-drive, ano pa? Problemado ka ngayon. Bakit may gusto kang puntahan, may sasakyan na, eh, hindi ka pa rin nawawala ng problema. Bakit? Because you do not know how to drive. So halimbawa lang naman po yan. So ang ibig ko pong sabihin, may mga pagkakataon, mga kapatid, na kaya tayo namomroblema kasi kulang pa tayo sa paglago eh. Kailangan nating matutunan yung mga bagay na nais ituro ng Panginoon upang tayo po ay maging malago at yung mga bagay na dating pinoproblema ay ating pinagkakatiwala sa Panginoon. Kaya nga hindi ba ninyo napansin, may mga times na pagka malaking problema yung pinagdaanan nyo, tapos nalampasan na ninyo, minsan ho yung maliliit na problema para bang wala na eh, no? Biglang nawala ng epekto. Bakit? Eh kasi nandoon na eh. Nandoon na yung ating kakayahan para harapin ito. Kumbaga, kung sa malalaking problema nga, tinaguyod tayo eh. Di ba, you remember si David nung kinaharap niya si Goliath? Hindi naman po siya baguhan eh sa pagtatanggol. Sabi nga niya, may mga nilabanan akong oso, leon, oh, tapos lalaban siya ngayon kay Goliath. So ibig sabihin, he was referring to his previous experience with God, and that gave him the courage na alam niya, nasubukan ko na itong Panginoon. At dahil dito, haharapin ko ulit itong isang hamon na ito. So, tayo rin mga kapatid, no, as we come to God, as we journey dito sa ating pamumuhay bilang isang mananampalataya, paminsan po, ang dami nating self-inflicted problems. Mga problemang hindi dapat naman maging problema, pero dahil ayaw nating lumago, kung ano-anong pinipilit natin sa Panginoon na masunod yung gusto natin. So in the end, instead of experiencing what God can do, we realize what we can't do and we end up worrying. We fear. We struggle. Yan. Kaya po tayo nagkakaroon ng ganong mga maling tugon sa mga sitwasyon. So, samahan niyo po ako dahil patuloy natin pag-aaralan ang tungkol po sa pag-aalala.
At nawa po, itong ating mga pag-aaral na ito ay makatulong sa ating spiritual life at tayo po ay magkaroon ng sariwang karanasan sa pagkilos ng Diyos. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.